Ngayon, nagdadala ang mga celestial na singsing ng isang revelasyon na nangangakong yayanig sa mga pundasyon ng iyong kaluluwa at magbibigay liwanag sa iyong pag-iral sa pamamagitan ng isang bagong perspektibo. Sa tela ng iyong kapalaran, isang figura ang maayos na inilagay, isang taong ang layunin sa iyong buhay ay isang palaisipan pa rin sa iyo. Ang pagdating ng taong ito ay hindi isang aksidenteng pangyayari, kundi isang kilos ng banal na disenyo, naghahanda sa entablado para sa isang pagbabago na maaaring lubusang magbago sa iyong pagtingin sa kanya at ang kahulugan ng kanyang presensya sa iyong buhay. Ipinahayag ng kalangitan na ang bawat piraso ng iyong paglalakbay magpahanggang ngayon ay maingat na isinaayos. Bawat tingin na ipinalitan, bawat salita, at maging ang mga katahimikang hinati ay mga piraso ng isang dakilang banal na mosaiko. Mula sa unang hindi inaasahang pagkikita, isang hindi nakikitang puwersa ang gumagalaw, isang presensya na marahil ay tumunog sa isang tahimik na sulok ng iyong puso, kahit na lumampas ang kanyang pangalan sa iyong paningin. Ang taong ito, na lumitaw ng biglaan sa iyong buhay, ay nagdadala ng isang layunin na lumalampas sa pangkaraniwang pananaw. Ipinadala ng isang mas mataas na puwersa, dala niya ang isang misyong sumusubok sa karaniwan. Madalas nating itanong kung bakit may mga partikular na individual na pumapasok sa ating mga buhay na may napakalakas na dating, parang nakatakda silang maging bahagi ng ating kasaysayan. Ang koneksyong ito ay isa sa mga bihirang pangyayari, isang sandali kung saan ang universo ay nagsasabwatan ng may tindi at misteryo. Hinihipo ng mga anghel na simula nang nagtama ang inyong mga landas, ang buhay ng taong ito ay malalim na naapektuhan ng iyong enerhiya. Kahit na maaaring hindi niya ito isiniwalat ng hayagan, may isang magulong damdamin na bumabalot sa loob niya, at bawat pagkikita niyo ay nag-aambag sa isang hindi inaasahang espiritual at emosyonal na pagbabago para sa kanya. Ngayon, unawain na ang taong ito ay dumaraan sa isang malalim na espiritual na paggising. Ang mga pagdududa, takot, at kawalan ng katiyakan na ipinakita niya ay mga salamin lamang ng mga panloob na pagbabagong nagaganap. Ang inyong pagkikita ay nagsilbing katalista para sa mahalagang prosesong ito, isang prosesong kailangan niyang harapin, ngunit hindi niya alam kung paano maghanda. Bago magpatuloy, hinihiling ng mga anghel na huminto ka ng sandali upang pag-isipan ang mga palatandaang naipakita na. Marahil mga panaginip, magkakatulad na pangyayari, o mga di maipaliwanag na pakiramdam ang piniling mga pamamaraan ng universo upang ipahiwatig na may malaking bagay na nagaganap. Huwag balewalain ang mga palatandaang ito, bahagi sila ng mensaheng nais ipadala ng mga anghel sa iyo ngayon. Ang koneksyong ito ay pambihira at malalim na espiritual. Mayroong mas malaking bagay na nakataya dito, isang bagay na ikaw at ang taong ito ay nagsisimula pa lamang tuklasin. Ipinapakita ng mga anghel na ang ugnayang ito ay hindi lamang nakakaapekto sa inyo, kundi tumatagos din sa mga dimensyon na lagpas sa pisikal. Kayo ay inilagay sa landas ng bawat isa upang matuto, mag-evolve, at higit sa lahat, maghilom. Ang taong ito ay nasa isang proseso ng matinding pagtatanong tungkol sa buhay, pag-ibig, at sa kanyang sariling kakanyahan.
Ang iyong presensya ang susi na nagbukas ng mga pinto na hindi niya namamalayan na naroroon. Binibigyang diin ng mga anghel na, madalas, kapag may taong pumapasok sa ating buhay na may ganitong kabuluhan, mayroong banal na layunin na humuhubog sa kanilang pagdating. Tahimik ngunit makapangyarihang ginagalaw ng universo ang mga piyesa, iniset up ang mga senaryo at ginagabayan tayo sa kung saan tayo dapat naroroon. Gayunpaman, alamin na ang pagsasamahan sa paglalakbay na ito ay hindi magiging walang mga hamon. Isiniwalat ng mga anghel na, bagaman ang taong ito ay nakadarama ng isang bagay na malalim at tunay, siya ay nahaharap din sa kanyang sariling mga takot. Ang takot na magbukas, maging marupok, at ibigay ang lahat sa isang bagay na hindi niya kontrolado. Ngunit, malinaw at determinado, ipinahayag ng mga anghel na ikaw ay napiling maging nasa tabi niya sa panahong ito ng pagiging marupok. Hinihiling nila na panatilihin mong bukas ang iyong puso at kalmado ang iyong isipan. Huwag mong hayaang manaig ang mga pagdududa o takot sa iyong pag-isip. Ang bawat karanasang naranasan ay may mas mataas na layunin, at ang bawat hakbang ng paglalakbay na ito ay nasa ilalim ng gabay ng mga anghel. Sila ay kasama mo, nagmamasid, nagpoprotekta, at naghahanda ng daan para sa mga darating. Mayroong isang puwersang nagbabago sa pag-iisang ito, at nais ng mga anghel na mapansin mo na ang taong ito, kahit na hindi pa niya nasasabi ng malinaw ang kanyang nararamdaman, ay palapit ng palapit sa iyo. May isang hindi nakikitang ugnayan na nagbabawal sa inyo, lumalagpas sa oras at espasyo, at ito ay lumalakas sa bawat sandaling pinagsasaluhan sa paglalakbay na ito. Sa huli, humihiling ang mga anghel ng iyong pagtitiwala. Magtiwala sa proseso, sa paglalakbay, at higit sa lahat, sa pag-ibig. Ang pag-ibig na ito, gaano man kaligoy ngayon, ay binalak bago pa kayo nagkakilala. May dahilan kung bakit inilagay ang taong ito sa iyong landas, at ang dahilan na iyon ay magsisimulang maging mas malinaw sa mga darating na araw. Bukod pa rito, alamin mong, kahit anuman ang mga pagsubok na kinakaharap ng taong ito, siya ay ginagabayan espiritual. Kahit hindi niya napapansin, ang mga anghel ay kumikilos upang tulungan siyang mapagtanto kung ano ang tunay na mahalaga, at ang prosesong ito ng paggising ay napakahalaga para sa hinaharap na maaari niyong pagsaluhan. Nais ng mga anghel na maunawaan mo ang isang mahalagang bagay, ang taong ito ay dumaan sa iyong landas sa pamamagitan ng isang banal na disenyo na may isang partikular na misyon sa isip. Ang enerhiyang pinagsasaluhan niyo ay natatangi at labis na makapangyarihan, nagpapagana ng isang pinagsamang paglalakbay patungo sa mga malalalim at personal na usapin. Ang matinding atraksyon na nararamdaman mo ay hindi aksidente, ito ay binhi ng umuusbong na pag-ibig na isang mahalagang bahagi ng isang mas malawak na plano, isang plano na naglalaman ng paghilom, paglago, at pagbabago. Gayunpaman, ang taong ito ay nakakaranas ng makabuluhang panloob na mga labanan.
Ipinapakita ng mga anghel na siya ay lumalaban sa mga kawalang katiyakan, takot, at mga nakaraang trauma na lumikha ng isang hadlang upang lubusang tanggapin ang bagong damdaming ito. Siya ay natatakot dahil alam niyang ang pagtanggap sa mapagbagong pag-ibig na ito ay nangangahulugang pagbabago ng lahat sa kanyang paligid nang di nababalik, na siya itong labis na ipinag-aalala. Ngunit binibigyang diin ng mga anghel na mahalaga ang prosesong ito. Dinala ka sa buhay niya bilang isang katalista para sa kanyang paggising, at siya naman, sa iyo, upang turuan ka ng mahahalagang aral tungkol sa pag-ibig, pasensya, at higit sa lahat, pananampalataya. Ang pananampalatayang ang lahat ay nangyayari sa tamang oras, kahit na tila puno ng mga hamon ang daan. Tinitiyak ng mga anghel na ang lahat ng paghihirap ay bahagi ng isang mas mataas na plano ng Diyos. Ang nangyayari ngayon ay ang ibabaw lamang ng isang bagay na mas malalim. Nagsisimula nang maunawaan ang taong ito na ang kanyang damdamin para sa iyo ay lampas sa karaniwan, nagiging sanhi ng isang makapangyarihang panloob na pagbabago. Nararamdaman niya, marahil ng hindi pa lubos na kamalayan, na ikaw ay ipinadala ng isang mas mataas na puwersa upang gabayan siya sa pamamagitan ng makabuluhang yugto ng pagbabago na ito. Sa kabila ng kanyang mga pag-aalingan, ang pag-ibig na tumutubo sa kanyang kalooban ay masyadong makapangyarihan para itanggi. Sa madaling panahon, mapapansin mo ang mga pagbabago sa kanyang ugali. Maliit na mga kilos, matinding tingin, at mga salitang hindi sinabi ay magsisimulang magkaroon ng bagong kahulugan, nagpapakita na siya ay bumubukas para sa kanyang mga damdamin. Sa puntong ito, hinihiling ng mga anghel na ikaw ay magpakita ng pasensya. Kinikilala nila ang sarili mong mga takot at pag-aalinlangan, alam na may mga pagkakataon na maaari mong pagdudahan kung sulit ang paghihintay. Gayunpaman, ang mga anghel ay patuloy na nasa tabi mo, nag-aalok ng pag-udyok at pinatitibay ang pangangailangan na magpanatili ng pananampalataya. Ang paglalakbay na pinagsasaluhan niyo ay natatangi, puno ng taas at baba, ngunit labis na makabuluhan. Siya ay ipinadala upang turuan ka tungkol sa lakas ng pagtitiis, ang kabutihan ng pag-unawa, at ang kagandahan ng walang kondisyon na pagmamahal. Natural na magkaroon ng pagkabalisa kapag ikaw ay naghahangad ng isang dakilang bagay, ngunit ipinipilit ng mga anghel na magtiwala ka sa proseso. Maniwala ka na, sa kabila ng mga pagkaantala sa pagpapahayag ng kanyang mga damdamin, ang pagmamahal na kanyang pinangangalagaan ay tunay at malalim. Ang panloob na pagbabago na kanyang nararanasan ay hindi instant, ito ay isang unti-unting proseso ng pagtanggap at pagharap sa kanyang sariling mga demonyo at takot ng pag-abandona, pagtanggi at muling pagmamahal. Ngunit pinapaniwala ng mga anghel na siya ay nasa tamang landas, sinisimulan niyang tanggapin na, gaano man ito nakakatakot, ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay kayang lampasan ang anumang hadlang. Ngayon higit kailanman, ipinapakiusap ng mga anghel na panatilihin mong bukas ang iyong puso at malaya mula sa alinlangan o takot.
Ang landas na inyong tinatahak ay sagrado, at bawat hakbang pasulong ay may gabay ng langit. Inihahanda nila ang kaganapan para sa isang hinaharap na pag-iisang muli, na hihigit sa lahat ng inaasahan, huhubob ng isang ugnayan na hihigit sa karaniwan. Ang mga anghel ay malapit nang ihatid ang mga malinaw na mensahe na ang mga pagbabagong inaasahan mo ay nagaganap na. Maari kang makaranas ng isang makahulugang pag-uusap, makabuluhang mga kilos, o kahit mga panaginip at mga synchronicities na tila higit pa sa mga simpleng pagkakataon. Ito ang mga palatandaan na ikaw ay nasa tamang landas, at mahalaga na bigyang pansin mo ang mga detalye dahil ito ang mga paraang pinili ng mga anghel upang ipakita na ang lahat ay umaayos ayon sa nararapat. Ang natatanging koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay mahalaga at pambihira, isang kayamanan na dapat pahalagahan kahit sa pinakamahirap na sandali. Ang pagmamahal na lumalago sa pagitan niyo ay isang bagay na marami ang naghahanap sa kanilang buong buhay, at ngayon ay nasa iyong kamay upang maranasan ito sa kanyang kabuuan. Magtiwala sa proseso, maging matiisin at magmahal ng buong puso. Habang ang taong ito ay dumadaan sa isang malalim na paggising, alamin na ang mga anghel ay aktibong inaayos ang mga sitwasyon upang ang pagmamahalan niyo ay umusbong. Alam nila ang mga hamon at pagdududa na maaaring lumitaw, ngunit ang nakataya ay may magnitude na lampas sa mga hadlang na ito. Ang misyon na nag-ugnay sa inyo ay banal, at ang pagmamahalan na inyong binubuo ay may potensyal na pagalingin ang mga lumang sugat, pareho sa iyo at sa kanya. Hiniling ng mga anghel na tingnan mo ang kabila ng mga anyo. Kahit na minsan ang taong ito ay maaaring magmukhang malayo o litong-lito, siya ay humaharap sa isang makabuluhang panloob na labanan, nakikipaglaban sa mga takot at mga luma nitong ugali na pumipigil sa kanyang magbukas sa pagmamahal. Gayunpaman, ang iyong presensya sa kanyang buhay ay nagsisimula ng baguhin ang kanyang pananaw, ipinapadama sa kanya na ang pagmamahalan na inyong pinagsasaluhan ay karapat-dapat na maranasan ng buong buo. Ang prosesong ito ng pagbabago ay komplikado, at ang mga anghel ay lubusang mulat dito. Hinihiling nila na panatilihin mo ang iyong matibay na pananampalataya, sapagkat sila ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang bawat hakbang mo at tinutulungan ka sa paglikha ng perpektong kondisyon para palakasin ang relasyon na ito. Tandaan na ang mga anghel ay nagtatrabaho upang alisin ang mga hadlang, bawasan ang mga takot at pagalingin ang mga sugat na maaaring pumigil sa inyong sumuko ng buong puso sa pagmamahalang ito. Ang mga palatandaan na ang taong ito ay nagsisimula ng magbukas ay magiging banayad, ngunit makabuluhan. Maaaring mapansin mo ang mas malalim na paglahok niya, isang handang magbahagi ng kanyang mga damdamin, o kahit mga di inaasahang kilos na nagpapakita kung gaano kahalaga sa kanya ang iyong presensya. Ang mga ito ay mga senyales na ang pagmamahalan niyo ay lumalalim at tumitibay. Ang mga anghel ay humihiling ng pasensya.
Ito ay isang panahon ng malaking kahinaan para sa kanya, at ang anumang presyon o inaasahan ay maaaring maging di magandang epekto. Napakahalaga na ikaw ay lumikha ng isang ligtas na kapaligiran kung saan siya ay magiging komportable upang magpahayag at magbahagi ng kanyang puso. Ang pandamang ito ng pagkasensitibo at pag-unawa ay mga katangian na alam ng mga anghel na taglay mo. Habang siya ay nagbubukas, ikaw rin ay hahamunin na gawin ang pareho. Ang tunay na pag-ibig ay nangangailangan na pareho kayong magpakita ng kahinaan, ipakita ang inyong mga imperpeksyon, at tanggapin ang isa't isa kung ano kayo. Inihahanda ng mga anghel ang pareho kayong dalawa para sa isang sandali kung saan ang katotohanan at tunay na sarili ang magiging pundasyon ng inyong relasyon. Ang paglalakbay na ito ng pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng kaligayahan na magkasama, kundi pati na rin sa pagpapagaling, paglago, at pagbabago. Kayo ay inilagay sa landas ng isa't isa upang mag-evolve ng magkasama, upang tulungan ang isa't isa na maging mga pinakamahusay na bersyon ng inyong mga sarili, na madalas ay nangangahulugang harapin at pagtagumpayan ang mga lumang takot at puksain ang mga hadlang. Binibigyang diin ng mga anghel na ang kanyang pag-aalangan na magpakalalim sa pag-ibig na ito ay hindi dahil sa iyo, kundi dahil sa mga sugat ng mga nakaraang karanasan. Siya'y natatakot na ulitin ang mga pagkakamali at masaktan muli, ngunit ang mga anghel ay nagtatrabaho upang pagalingin ang mga sugat na ito at ipakita na ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay naiiba, ligtas, at sulit ang pagsisikap. Ikaw ay tinatawag na magtiwala sa proseso at hayaan ang sarili mong patnubayan ng mga anghel. Hinihiling nila na huwag mong pilitin ang mga sitwasyon o mga kasagutan, kundi payagan ang paghilom sa tamang panahon. Maging matyaga, sapagkat kayo pareho ay dumadaan sa mga mahahalagang pagbabago na maghahanda sa inyong daan para sa isang hinaharap na magkasama. Tandaan na ang pag-ibig na ito ay may malalim na espiritual na ugat at pinlano na bago pa man kayo magkita sa buhay na ito. Ngayon, ang koneksyon ng inyong mga kaluluwa ay muling binubuhay upang mabago hindi lamang ang inyong mga buhay kundi pati na rin ang sa mga tao sa paligid ninyo. Maging handa ka sa oras na siya ay tuluyang magbukas, at tanggapin siya ng may pag-unawa at pagmamahal, sapagkat ang inyong binubuong pagmamahalan ay bihira at mahalaga, na may kapangyarihang magpagaling at lumikha ng isang bago at maganda. Manatiling matatag, na may bukas na puso at kalmadong isipan, dahil ang paparating ay tunay na isang bagay na sulit hintayin. Kapag dumating na ang sandali ng paghahayag, alamin na hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel, ang mga bulong na celestial ng pag-ibig at patnubay, ay nasa iyong tabi. Gagabayan nila ang bawat salita, bawat kilos, bawat katahimikan, upang matiyak na ang pagkakaisa ninyo ay tatak ng katotohanan at lalim. Ang mga paghahanda ng kalangitan, matagal nang hinabi sa mga sinulid ng kapalaran, ay handa nang matupad na magdadala ng mga biyayang inilalaan ng universo para sa iyo. Ikaw ay inaanyayahan na wakasan ang paglalakbay na ito ng isang pusong puno ng pag-asa. Alamin na ang pag-ibig, kapag ginagabayan ng kamay ng mga anghel, ay hindi nabibigo sa paghahanap ng kanyang daan.
Ito ang landas na inilaan para sa iyo at sa espesyal na taong iyon. Ngayon, lasaping mabuti ang diwa ng mensaheng ito. Hayaan na ang pag-ibig na dumadaloy sa mga salitang ito ay umalingawngaw sa iyong puso at maghanda para yakapin ang hinaharap. Ang universo ay nagsasabuatan para sa iyong pabor, na tinitiyak ang isang positibong wakas, anuman ang mga balakid na maaaring lumitaw. Upang angkinin ang mensaheng ito at ang lahat ng biyayang taglay nito, ipahayag, tinatanggap, tinatanggap, at tinatanggap ko ang aking kapalaran at ang lahat ng inihahandog ng universo sa akin. Naway ang liwanag ng Diyos at ng universo ay magbigay liwanag sa iyong landas na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen. Kung ang mensaheng ito ay gumalaw sa iyong puso, ibahagi ang iyong mga puna upang magkalat ng mabuting enerhiya. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na upang masundan ang mga hinahangad na mensahe mula sa mga anghel na inilaan para sa iyo.